Hello mga kapullover, uh, kumusta na kayo mga kapullover? At sa taga-suporta sa aking channel, uh, welcome kayo ulit. Uh, pasensya na mga kapullover na uh, minsana na lang akong naka-upload ng video kasi uh, busy kasi. Tapos uh, may ano uh, problema din. Kaya mga kapullover, uh, magandang araw sa inyong lahat. <clears throat> Magandang araw sa inyo. Magandang araw sa ating lahat. Uh, may pakita ako sa inyo mga kapullover na uh, pag ano, kasi minsan pag nagbibiyahe tayo, hindi natin maiwasan na magloko ang ating fuel pump. Uh, tapos kung wala tayong, mahirap yan ang fuel pump pag nagloko kasi mamat-, mamamatay talaga yung makina mo, hindi na mag-supply yung gasolina papuntang karburador. So may tips ako sa inyo mga kapullover, lalo na kung tumirik ang ating sasakyan, lalo na yung uh, fuel pump, tapos nasa malayong lugar ka, eh, wala kang uh, ano mapagbilhan ng fuel pump, walang mag-repair. Uh, para makauwi tayo sa atin mga kapullover, tapos nagloko yung ating fuel pump, pakita ko sa inyo mga kapullover mga simpleng tips. Pag pick up type kasi yung multicab pullover, yung fuel pump dito sa ilalim, yan, nasa ilalim. Ito ang fuel pump, nasa ilalim yung fuel pump. Yan mga kapullover, dyan, ano, dudukutin yan kasi nasa ilalim. So mahirap. Ito ang gagawin mo mga kapullover kasi ito nagloko to mga kapullover. So para makauwi ako, ginamitan ko ng yung may ano tayo, katulad nito, yung galon, yung ito, uh, tulad ng mga lalagyan ng mga suka at saka yung patis, pwede na yan, yung soy sauce. Tapos ganito, uh, tapos may hose kayo tulad ng ganito, yung ganitong hose. Ito ang gagawin nyo mga kapullover.
Itong hose na to, ito, ito mga kapullover, itong hose na to, itong hose na to, galing to sa fuel pump. Itong malabo.
Ito sa ako dito niya. I-download ko.
Ah,
Ha.
ito mga kapullover, dudukutin nyo yung hose na yan. So bubunutin nyo, bubunutin nyo yung hose na yan mga kapullover. Ito, yan, yan mga kapullover. Tapos hindi na mag-andar yung fuel pump mo. Katulad dito, itong hose na to mga kapullover, pasok nyo dito. Yung dulo, yung kabilang dulo mga kapullover. Tapos uh, itong itong galon na to mga kapullover, lagyan nyo ng gasolina. So kung medyo malapit kayo sa gasoline station, bumili kayo ng gasolina. Pero pag pag wala naman kayong mabilhan na gasoline station mga kapullover, tapos may may ano pa yung tangki nyo, pwede nyo to isiphon dun, dun sa tangki nyo mga kapullover. Ito, itong hose na to, pwede nyo i-open yung tangki nyo, tapos dito, lagay nyo dito yung kabilang dulo, tapos yung kabila, hihigupin nyo yung kabila, so papunta sa yung galon mga kapullover. Yan. Tapos pag nalagyan na yung galon mga kapullover, nalagyan na yung galon. Yan, mahirap kasi mga kapullover, pasensya na sa video mga kapullover kasi isang kamay lang ginagamit ko. So ganito mga kapullover, pasok nyo yung kabila,
Ah, tag andar oh.
pasok nyo yung kabila mga kapullover, tapos
Yano to, yano to ni mabigit.
ganon dito mga kapullover.
Ah.
So magsasipon lang siya mga kapullover. Ihi, i, ano, i, hihipan nyo to yung ito mga kapullover para tum-, tumagas dito yung gasolina papuntang karburador. So dyan lang. So ang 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 system niya mga kapullover is gravity lang. So kasi nakataas, nakataas to, nakataas ito yung galon. So mag-agas talaga ang gasolina nito kasi yung gravity, yung gravity niya mga kapullover. So makauwi na kayo mga kapullover. So isang tips lang to kapullover, uh, tips lang to para kung sakali na masiraan tayo ng ating fuel pump, na maano natin, makauwi tayo sa atin. So yan lang mga kapullover, uh, magandang araw at maraming salamat sa ating lahat.